Isang araw, nakatanggap ng ulat ang pulisya sa Altoona tungkol sa isang nawawalang babae. Dahil walang matibay na ebidensya, matapos ang investigasyon, napagpasyahan nila na umalis na lamang ito at hindi nagpaalam sa kanyang pamilya. Ngunit, hindi naniwala ang kanyang ate dito. Siya mismo ay nag-imbestiga sa loob ng 13 taon, ngunit walang naging resulta. At isang araw, nakatanggap siya ng isang mensahe na halos ikahimatay niya. Buhay pa si Sherry Leahy, pero hindi na niya ito makikita pa. Kaya, ano ang tunay na dahilan kung bakit umalis si Sherry Leahy sa kanilang bahay? Bakit buhay pa si Sherry Leahy, ngunit hindi pa rin umuuwi sa loob ng 13 taon? Sa buong kabataan ni Sherry Leahy, si Shelly Nicole ay palaging tagapagtanggol ng kanyang nakababatang kapatid. Noong nabuntis si Sherry Leahy sa edad na 15 pa lamang, palaging nasa tabi niya si Shelly, nagbibigay lakas at walang sawang nag-aalaga at nagpoprotekta sa kanya. Ang pagmamahal at dedikasyon ni Shelly para kay Sherry Leahy ay laging hinahangaan ng kanilang mga kaibigan. Pagkatapos ng 8 taon, sa handaan ng bunsong anak ni Shelly, kahit naimbitahan, ay hindi dumating si Sherry Leahy. Sa huli, may kumatok sa pinto at nandoon ang asawa ni Sherry Leahy at ang kanyang ama, si Kenneth Leckie. Nang tanungin tungkol kay Sherry Leahy, sinabi ng kanyang asawa na kasama nito ang nobyo na umalis ng bayan para manirahan sa Maine. Sa maliit na bayan ng Altoona, mabilis na kumalat ang chismis tungkol sa pagtakas ni Sherry Leahy kasama ang kanyang kalaguyo, iniwan ang kanyang asawa at mga anak. Ngunit hindi naniwala si Shelly. Naniniwala siyang isang aksidente o isang masamang pangyayari ang nangyari kay Sherry Leahy. Nang dalhin ni Shelly ang kanyang mga hinala sa pulisya, tumanggi silang mag-imbestiga dahil walang ebidensya. Nang walang tulong, nagsimulang mag-imbestiga si Shelly sa sarili niyang paraan sa pamamagitan ng paggawa ng Facebook page at direktang pagmimensahe sa mga taong pinaghihinalaan niya. Makalipas ang isang buwan, binisita ng pulisya ang pamilyang Leckie at kinapanayam ang biyenang lalaki ni Sherry Leahy. Ang lahat ng impormasyong nakuha ng pulisya ay isang Biyernes ng umaga, gumising si Sherry Leahy para pumasok sa trabaho. Ang kanyang biyenang lalaki, si Kenneth Leckie, ang naghatid sa kanya sa trabaho at iyon na ang huling beses na nakita si Sherry Leahy. Naniniwala ang pulisya na si Sherry Leahy ay simpleng nagpasya na umalis at hindi nagpaalam sa kanyang pamilya. At pagkatapos noon, lahat ng investigasyon ay huminto. Lumipas ang ilang taon, Unti-unting kinalimutan ng lahat at ang pamilyang Leckie ay tuluyang pumutol ng komunikasyon sa pamilya ni Shelley. Ngunit, hindi ito naging hadlang kay Shelley. Ang ama ni Shelley, Sheldon Leahy, ay patuloy na sumubok kumuha ng impormasyon mula sa pamilya. Patuloy siyang tumawag sa kanila, umaasang may maaalala silang anumang detalye. Hindi rin siya tumigil sa pag-uudyok sa pulisya na gumawa ng aksyon, at ang sagot na natanggap ng pamilya ni Shelley ay siya ay nasa hustong gulang na at maaari siyang umalis sa sarili niyang kagustuhan. Si Shelley ay halos mawalan ng pag-asa nang walang natanggap na anumang tulong mula sa mga autoridad. Sa matagal na paghahanap ng impormasyon tungkol kay Sherry Leahy, si G. Sheldon Leahy ay patuloy na dumanas ng matinding stress na nauwi sa kanyang pagkakasakit. Naospital si G. Sheldon Leahy at nawalan na ng lakas para ipaglaban ang kanyang anak. Nang ipaalam ng doktor na paubos na ang kanyang oras, tinawag niya si Shelley sa kanyang tabi at nagbilin. At makalipas ang 2 araw, pumanaw siya. Matapos mangako sa kanyang ama na hahanapin niya si Sherry Leahy, naglibot si Shelley sa buong bayan, kumatok sa bawat bahay at tumawag sa sinumang naiisip niya. Ang kanyang investigasyon ay tumagal ng 6 na taon nang walang anumang resulta. Sa buong panahong iyon, ang kanyang kapatid na si Richard Leahy ay patuloy na sumubok humingi ng tulong sa pulisya, ngunit sila ay binaliwala lamang. Sa huli, itinuon ni Shelley ang kanyang pagsisikap online, una sa pamamagitan ng MySpace noong 2003 at pagkatapos ay sa Facebook noong 2009. Noong 2011, naglabas ang Facebook ng isang bagong feature na ganap na nagpabago sa paraan ng paggamit ng mga tao sa platform. Ang mga group page ay nagbigay daan sa mga user na magtipon at mag-interact sa iisang paksa. Iyon ang nagbigay inspirasyon kay Shelley. Sa kanyang mga naunang pagsisikap sa Altoona, lahat ay magkakakilala at mabilis kumalat ang mga chismis. Kaya naman, walang sinuman ang nangahas na konghay na ibunyag ang kanilang nalalaman. Ngunit online, iba ang lahat. Dahil sa pagiging anonymous. Isa sa mga unang kumontak sa kanya ay isang taong kilala bilang si John Bunting. Sinabi niyang kapitbahay siya ng pamilyang Leckie at nasaksihan niya ang kabuuang pagbabago sa kanilang kilos mula nang mawala si Sherry Leahy. Sinabi niya na Dati ay laging bukas ang bintana buong araw at madalas siyang pumapasok para makipaglaro sa kanila. Ngunit pagkatapos mawala ni Sherry Leite, wala na siyang nakikitang lumalabas. Ang mga bintana ay laging sarado at ang tanging tao na nakakausap niya ay ang ama ni Aaron Leckie. Ang mga nakakabahalang mensahe ay patuloy na dumating. Karamihan ay tungkol kina Kenneth, Aaron Leckie at binanggit pa si Ryan Lesh, ang misteryosong nobyo na sinabi ng pamilyang Leckie na nagdala kay Sherry Leite para tumakas. Nagpatuloy din sa pagmemensahe si John Bunting online. Sinasabing ikinuwento sa kanya ni Sherry Leite kung paano siya kinahuhumalingan ni Kenneth at natatakot siyang mapag-isa kasama ito. Ang dating kasintahan ni Aaron Leckie ay sinabi rin kay Shelly na ang kanyang anak na siyang pamangkin ni Shelly ay nagsabi kung nasaan ang kanyang ina. Iyon ay sa 150-acre na campsite ng pamilyang Leckie. Kasabay nito, isang anonymous na tao ang nagsabi sa kanya, "Buhay pa si Sherry Leite, pero hindi mo na siya makikita pa." Para sa sinumang makakarinig ng impormasyong ito, ito ay talagang isang malaking tulong. Agad-agad, nagmamadaling nagulat si Shelly sa pulisya habang nanginginig pa ang kanyang katawan. Ngunit, kahit ang lahat ng impormasyong ito ay hindi pa rin sapat para mag-imbestiga ang pulisya. Naunawaan ni Shelly na kailangan niya ng konkretong ebidensya para makuha ang kanilang atensyon. Kaya, sumubok siya ng bagong taktika para makakuha ng dagdag na impormasyon. Sinimulan niyang hanapin si Ryan Lesh sa pamamagitan ng personal na page ng asawa nito. Bagamat naniniwala siyang sina Aaron Leckie at Kenneth ay may kinalaman, hindi ibig sabihin noon na si Ryan Lesh, ang misteryosong nobyo na sinasabing nagdala kay Sherry Leite sa Maine noong 1999, ay hindi isang potensyal na suspek. Nagpadala si Shelly sa kanya ng mensahe, "Sana ay swertehin ka," at matiyagang naghintay. 3 araw matapos siyang tanungin tungkol kay Sherry Leite, sa wakas ay sumagot si Ryan Lesh. Sinabi ni Ryan Lesh na naaalala niya ito at ang huling beses na nakita niya ito ay noong nagtalo sila ni Aaron Leckie. Ikinuwento ni Ryan Lesh ang isang alitan na hindi pa naririnig ni Shelly dati. Nang sila ni Sherry Leite ay nasa iskinita sa likod ng bahay ng pamilyang Leckie, Nagsuntukan sina Aaron Leckie at Ryan Lesh dahil kay Sherry Leahy. Sinubukan silang awatin ni Sherry Leahy. Ngunit itinulak siya ni Aaron Leckie at sinabing hindi siya magdadalawang isip na saktan ito kung makikita pa siyang kasama si Ryan Lesh. Ito ay isang mahalagang impormasyon. Sinabi ni Ryan Lesh kay Shelly na tinapos na ni Sherry Leahy ang lahat sa kanila doon mismo. Hindi siya kailanman sumama sa kanya papuntang Maine. Kaya ano ang nangyari sa kanya? Ang buong kwento tungkol sa kanyang pag-alis kasama si Ryan Lesh ay nakabase dito at ayon sa kanya, hindi iyon nangyari. Nais ni Shelly na pumunta agad sa istasyon ng pulis, ngunit pinaalalahanan siya ng kanyang kapatid na si Richard Leahy na matapos ang maraming taon ng pangungulit sa mga autoridad, hindi na sila pinagkakatiwalaan ng pulisya. Sa halip, humingi siya ng tulong mula kay Ryan Lesh. Pareho nilang kinumbinsi si Ryan Lesh na kontakin ang pulisya para kumpirmahin na si Sherry Leahy ay hindi kailanman umalis ng bayan. At sa wakas, sa unang pagkakataon sa loob ng 12 taon, opisyal na idineklara ng pulisya ng Altoona na nawawala si Sherry Leahy at si Ryan Lesh ay inalis na sa listahan ng mga suspek. Sa puntong ito, sa wakas ay nakapagsalita na si Shelly. Sinabi niya sa pulisya na ang responsable sa pagkawala ng kanyang kapatid ay maaaring si Aaron Leckie. Maaaring natulungan siya ng kanyang ama na si Kenneth. Naniniwala si Shelly na si Aaron Leckie ay talagang isang taong kahina-hinala at ang kanyang paniniwala na si Sherry Leahy ay nangangaliwa ay maaring nagbigay sa kanya ng motibo para gawan ito ng masama. Pagkatapos, ilang buwan ang lumipas nang walang anumang aksyon mula sa pulisya. Alam ni Shelly na sa huli ay muling kapanayamin nila si Aaron Leckie, ngunit pagod na siyang maghintay. Kaya, nagpasya siyang muling hawakan ang sitwasyon. Pumunta siya sa korte para mangalap ng karagdagang impormasyon tungkol sa diborsyo nina Sherry Leahy at Aaron Leckie. Natuklasan niya ang isang dokumento na ginawa noong Hunyo 10, 1999 na nagsasaad na si Sherry Leahy ang mabibigyan ng kustodiya at pangangalaga sa mga bata pagkatapos ng diborsyo. Naniwala si Shelly na sa wakas natagpuan na niya ang tunay na motibo sa kaso. Bumalik siya sa pulisya at muli itinuring nilang walang kaugnayan ang kanyang mga natuklasan. Dahil sa mga hinala laban kay Aaron Leckie, sinubukan ng pulisya na kausapin siya, ngunit hindi siya matanong ng mga investigador dahil sa kawalan ng kooperasyon ni Aaron Leckie sa paglutas ng kaso. Kaya, Nag-imbestiga sila sa ibang direksyon. Doon sila nagpasya na gawin ang isang bagay na marahil ay dapat ginawa pa 10 taon na ang nakalilipas. Iyon ay ang imbestigahan ang kanyang ama. Matapos ihatid si Sherry Leahy sa araw ng kanyang pagkawala, sinabi ni Kenneth na pumasok siya sa trabaho. Kaya, tiningnan ng mga pulis sa wakas sa kanyang employer kung makukumpirma nila ito. Sinabi niyang pumasok siya sa trabaho, ngunit sa katotohanan, hindi pala. Buong araw na iyon, si Kenneth ay wala sa kumpanya at kung wala siyang kinalaman, walang dahilan para magsinungaling ng ganoon. Pagkatapos ng pagkakatuklas na ito, muli nilang kinausap si Aaron Leckie. Hindi alam ng pulisya kung kaninong panig si Aaron Leckie, kaya kailangan nilang tiyakin na alam niya na siya at ang kanyang ama ang magiging sentro ng kaso at kailangan nila ang kooperasyon. Maliban sa ilang mensahe mula sa grupo sa Facebook, wala pa ring ebidensya ang pulisya. Mayroon silang dahilan para sa motibo, ngunit walang ebidensyang nag-uugnay kay Kenneth. Nilapitan din ng pulisya si Kenneth, ngunit malinaw na tumanggi siyang makipagtulungan. Alam din ng pulisya ang tungkol sa Warrior's Mark, kung saan di umano'y naroroon ang mga labi ni Sherry Leahy na sinabi ni Sherry sa kanila isang taon na ang nakalipas. Gayunpaman, tumanggi si Aaron Leckie na payagan silang maghanap sa paligid ng lugar dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa halip, nagmungkahi siya ng ibang ideya. Ayon sa batas sa wiretapping sa Pennsylvania, kung tatawagan ng isang tao ang isa pa, maaari silang pumayag na i-record ito ng pulisya. Pumayag si Aaron Leckie na tawagan ang kanyang ama upang makita kung si Kenneth ay may kinalaman dito. Sa istasyon ng pulisya, ikinonekta ng mga detective ang telepono ni Aaron Leckie sa isang recording device at hiniling siyang tawagan ang kanyang ama. Binigyan din nila siya ng script at sinabihang sundin ito. Ngunit mabilis na nawalan ng pasensya si Aaron Leckie habang nag-uusap. Sinubukan niyang patunayan ang kawalang kasalanan ng kanyang ama. Gayunpaman, mukhang siya rin ay nalinlang sa buong panahon. Batay sa paraan ng pagsagot ni Kenneth, alam ni Aaron Leckie na may nangyari. Alam niyang nagsisinungaling ang kanyang ama. Nagalit si Aaron Leckie. Nakipagtalo siya sa kanyang ama. At biglang sinabi ni Kenneth, "Ginawa ko iyon." Iginiit niya na ito ay isang aksidente. Nang malaman niyang nakikipag-date si Sherry Leahy kay Ryan Lesh, nakipagkita siya sa kanya sa kalsada. Gusto niya lang siyang itulak, hindi saktan. Ngunit sa huli ay natumba siya at tumama ang ulo sa lupa. Sa tawag, napansin ng mga detective kung paano maingat na pinili ni Kenneth ang kanyang mga salita.
Mukhang alam niya ang pagkakaiba sa pagitan ng malubhang krimen at di sinasadyang pagkawala ng buhay at pinupuntirya na maakusahan ng di sinasadyang pagkawala ng buhay. Ngayon, gamit ang recording ng pag-amin, walang sinayang na oras, agad na nagtungo ang pulisya sa bahay ng mga Leckie. Dito, ibinunyag ng detective kay Kenneth na siya ay na-record at balak nilang arestuhin siya dahil sa pagkawala ni Sherry Leaty. Bigla, tumayo si Kenneth, sinaktan ng isang pulis at ibinagsak ito sa lupa. Sa pagkakataong ito, tumakbo siya paakyat kung saan mayroon siyang baril. Nagkaroon ng maikling gulo, ngunit sa huli ay nahuli rin nila siya. Si Kenneth ay pinusasan at dinala sa bilangguan ng Blair County sa ilalim ng mga kasong matinding pananakit sa pulis at detective. Salamat sa maraming taon ng pagsisikap ni Shelley, nahuli si Kenneth at natukoy na rin ng pulisya ang lokasyon ng mga labi ni Sherry Leaty. Ito ay sa Warriors Mark, ang lugar ng kamping ng pamilyang Leckie. Matapos maaresto si Kenneth, nagsimulang maghanap ang pulisya ng estado ng Pennsylvania. Naniniwala sila na ang mga labi ni Sherry Leaty ay magpapatunay na ang kanyang pagkawala ay hindi lamang isang aksidente. Nagdala sila ng mga eksperto sa kagubatan, mga asong K9 at mga lokal na mga ngaso. Gayunpaman, hindi naging tulad ng inaasahan ang lahat. Sa loob ng 5 araw na paghahanap na walang resulta, ang sarhento na namamahala sa paghahanap ay gumawa ng isang kontrobersyal na desisyon. Dahil sa labis na pag-aaksaya ng oras at pera, kinansela nila ang paghahanap. Sa puntong ito, wala nang ibang pagpipilian ang mga autoridad. Kaya ang taga-usig ay gumawa ng isa pang kontrobersyal na desisyon. Kumilos siya sa sarili niyang kagustuhan nang walang pahintulot ni Shelley o Richard Leaty. Direkta niyang nilapitan ang abogado ni Kenneth at nag-alok ng isang kasunduan. Anuman ang makita nila sa kagubatan, maaaring isaalang-alang kay Kenneth ang isang sentensya na humigit kumulang 7 taon lamang sa bilangguan. Kahit na may ebidensyang forensic, hindi na ito makapagpapabago sa sentensya. Nagalit si Shelley. Ni hindi man lang nila inisip ang nararamdaman ng kanyang pamilya at kung ano ang pinagdaanan ni Shelley sa loob ng 2 taon. Kinabukasan, dinala ng detective si Kenneth sa Warriors Mark at sinimulan ang paghahanap sa mga labi ni Sherry Leaty. Nang malaman niyang ayos na ang kanyang sentensya, sa wakas ay itinuro ni Kenneth ang isang bunton ng mga bato sa tabi ng lugar ng kamping kung saan madalas niyang dalhin ang kanyang mga apo tuwing tag-araw.
Matapos alisin ang mga bato, sa wakas ay natagpuan ang mga labi ni Sherry Leite. Ang pagkakatuklas sa mga labi ni Sherry Leite ay nagpapatunay na mali ang mga pahayag ni Kenneth. Matapos makuha ang mga resulta ng forensic, napagpasyahan ng pulisya na imposibleng maging isang aksidente ang magdudulot ng ganoong uri ng pinsala. Kinailangan ni Kenneth na gumamit ng matinding puwersa at isang matigas na bagay sa ulo ni Sherry Leite. Sa panahon ng pagkakakulong, tumanggi si Kenneth na makipag-usap sa pulisya. Inamin niyang gumamit siya ng isang sandata upang saktan si Sherry Leite, ngunit tumanggi siyang magpaliwanag pa. Kung titingnan ang kanyang nakaraan, madaling isipin na ang naranasan ni Sherry Leite ay isang trahedya. Sa gitna ng maraming chismis tungkol sa kanyang masamang pag-uugali, nalaman ni Shelly na siya ay inakusahan ng di angkop na pag-uugali sa kapatid ng kanyang asawa at sa isang tinidyer na babae sa kanyang bayan. Kaya, naniniwala si Shelly na marahil ay sinubukan ni Kenneth na gawan ng di maganda si Sherry Leite, ngunit lumaban siya at ginawa niya iyon sa kanya. Si Kenneth ay talagang parang isang demonyo sa katauhan ng tao. Sa buong panahon na nawawala si Sherry Leite, iniisip ng mga bata na iniwan sila ng kanilang ina habang alam niya mismo kung ano ang ginawa niya sa kanilang ina. Madalas niyang dalhin ang mga bata upang magkampo sa lugar na iyon. Marahil ay natatakot siyang aksidenteng matuklasan ang mga buto kaya ginamit niyang dahilan ang camping upang madalas itong suriin. Kahit na tumanggi siyang makipagtulungan sa pulisya, matapos matagpuan ang mga labi, si Kenneth ay hinatulan pa rin ng 70-14 na taon lamang sa bilangguan, tulad ng ipinangako ng taga-usig. Ngunit ang kapayapaan ng pamilya ni Shelly ay tumagal lamang ng ilang taon. Noong 2020, natapos ang minimum na sentensya ni Kenneth at siya ay naging karapat-dapat na para humingi ng parol upang makalaya. Nang unang humingi si Kenneth ng parol noong 2020, nagsalita si Shelly sa harap ng parole board. At bawat taon pagkatapos noon, kailangang ipagpatuloy ni Shelly ang pakikipaglaban para sa kanyang kapatid. Ang pamilya ko ay dumaan sa isang impyernong buhay nang hindi alam kung ano ang nangyari kay Sherry Leite. Alam namin na hinding-hindi niya iiwan ang kanyang mga anak. Ang pinakapangunahing karapatan ni Sherry Leite, ang kanyang karapatang mabuhay, ay malupit at hindi makatarungang kinuha mula sa kanya. Nawalan ako ng isang kapatid, Ngunit ang aking mga pamangkin ay nawalan ng isang ina." Bukod sa pagsasalita sa harap ng parole board, patuloy na pinangangasiwaan ni Shelley ang memorial page ng kanyang kapatid sa Facebook. Kasama ang komunidad na kanyang binuo, ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang panatilihin si Kenneth sa kulungan. Nagsimula si Shelley ng isang petisyon upang ipagpatuloy ang pagkakakulong kay Kenneth. Ang unang pagdinig ay may higit sa 2,000 lagda at ang pangalawang pagdinig ay may higit sa 7,000 lagda. Sa aklat na Through a Sister's Eyes na inilathala noong 2016, inalala ni Shelley ang pagkawala ng kanyang kapatid noong 1999 at mas marami pa siyang nawala. Nawalan siya ng tiwala sa mga autoridad at sa huli, sa sistema ng hustisya. Ang damdamin ni Shelley ay ibinahagi rin ng legal counsel na humawak sa kaso ni Kenneth noong 2013. At ngayon, ang alaala ni Sherry Leaty ay nabubuhay pa rin sa pamamagitan ni Shelley, Richard Leaty at ng kanyang mga anak na nasa hustong gulang na para sa kapakanan ng lahat ng iba pang pamilya na may nawawalang mahal sa buhay. Si Shelley ay patuloy na lumalaban hindi lang para kay Sherry Leaty, kundi para sa lahat ng biktima ng karahasan. Kung ikaw ay biktima ng karahasan sa tahanan, mangyaring seryosohin ang iyong kaligtasan at mabilis na humingi ng tulong. At iyon ang kwento para sa araw na ito. Ano sa tingin mo ang kasong ito? Ano ang masasabi mo sa pananaw ng sistema ng batas dito? Mag-comment ng iyong mga iniisip sa ibaba. Salamat sa laging panonood ng buong video. Paalam at hanggang sa muli.